Inutos po ng E R C, yan po ang Energy Regulatory Commission, ang suspension ng, oy, kung kayo ay <laughs> maano, kung kayo ay nasa lugar na deklarado po ang state of calamity, ang sinasabi po, dahil inutos ito ng ating Pangulo, uh, iniutos na rin ng Energy Regulatory Commission, hindi kayo pwedeng putulan ng kuryente kapag hindi po kayo makapagbayad ng inyong bill, no?
Nakapagbayad.
Pero dun po lang sa mga mababa ang konsumo. Sa direktiba ng E R C, inutusan ng lahat ng power distribution utilities po na suspindihin ang disconnection. Hindi kayo pwedeng biglang nakakakuha. Kung bakit ang bilis magpadala ng notice of disconnection ng Meralco? Ano? Sa mga residential at non-residential consumers na may buwanang konsumong hindi lalagpas sa two hundred kilowatt hours. Ito ay sakaling bigo sila makabayad sa kanilang electric bill para sa buwan ng Oktubre hanggang Disyembre twenty twenty-four. At pinayagan rin po ng E R C ang staggered, parang hulugan, yung unti-unti lang ang pagbayad po ng inyong electric bill sa loob po ng anim na buwan at maaaring mag-alok ang power distributors ng alternative payment terms para naman sa mga kumukonsumo ng higit sa two hundred kilowatt per kilowatt hours per month.
Kilowatt hour. Mm, kada buwan. Hmm, ayan.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.